Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada, bilang ng mga Pilipinong walang trabaho bumaba na nitong Setyembre. Pero underemployment o yung mga naghahanap ng ekstrang trabaho nadagdagan.
Ang ICI nirekomenda ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang dating opisyal ng DPWH sa Bulacan. BGC Boys kinasuhan din ng BIR dahil sa hanggang 1.6 billion pesos na hindi nabayarang buwis.
Papasok na Super Typhoon Uwan, inaasahang mas malakas pa kumpara sa Bagyong Tino. Ilang bahagi mga kabrigada ng Northern Luzon tutumbukin ng bagyo.
Bagyong Tino nakalabas na po ng PAR at papunta na sa Taiwan. Pero Kalayaan Islands apektado pa rin ng bagyo.
At Pangulong Bongbong Marcos inaprubahan ang rekomendasyong pagdedeklara ng State of National Calamity kasunod yan ng pagbayo ng Bagyong Tino at papasok na Super Typhoon Uwan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, ika-6 sa buwan ng Nobyembre ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, rekomendasyon ng NDRRMC na magdeklara ng State of National Calamity, aprobyan kay Pangulong Marcos. Live mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na ideklara ang State of National Calamity matapos ang matinding pananalasa ng Bagyong Tino at sa harap ng banta ng isa pang bagyong may potensyal na maging super typhoon. Sa ambush interview matapos ang situation briefing sa NDRRMC, sinabi ng Pangulo na mabigat ang pinsalang iniwan ng Bagyong Tino, partikular sa mga rehiyon ng Cebu, Western, Central at Eastern Visayas at Negros Island Region. Patuloy anya ang relief at support operations ng pamahalaan, katuwang ang mga LGU na unang tumugon sa mga apektadong lugar. Dagdag pa ng Pangulo, mataas ang bilang ng mga nasawi at displaced individuals, ngunit patuloy pang bineberipika ng mga otoridad ang kabuuang datos ng pinsala at bilang ng mga naapektuhang pamilya. Tinatayang aabot sa 10 hanggang 12 rehiyon ang direktang naapektuhan ng Bagyong Tino at posibleng masapol din ng paparating na bagyo dahilan para ideklara ang State of National Calamity at mapabilis ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan sa relief at rehabilitasyon.
Binigyang diin ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng maagang paghahanda sa paparating na bagyong Uwan na posibleng maglandfall sa Cagayan at magdulot ng malawakang pag-ulan sa Northern Luzon. Ipinaliwanag din ng Pangulo na ang deklarasyon ng State of National Calamity ay magbibigay ng mas mabilis na access sa emergency funds at magpapabilis sa proseso ng procurement upang agad maiparating ang tulong sa mga apektadong komunidad. Sa ilalim ng State of National Calamity, otomatikong ipinatutupad ng Department of Trade and Industry ang price freeze sa mga pangunahing bilihin sa mga apektadong lugar. Pinapadali rin ng deklarasyon ang pagpasok ng international aid at donasyon mula sa ibang bansa at mga humanitarian organization. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, bahagya pang lumakas ang Tropical Storm Fung-wong o yung magiging bagyong Uwan habang papalapit ng ating bansa. Muli pong namataan ang sentro nito sa layong 1,690 kilometers silangan ng northeastern Mindanao sa labas yan ng Philippine Area of Responsibility. Bukas, Biyernes ng gabi o Sabado po ng umaga, inaasahang papasok ito ng PAR ang bagyo. Sabado naman ng gabi o Linggo ng umaga, ito inaasahang tutungtong sa Super Typhoon category. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PAGASA Weather Specialist Benison Estareja, sinabi nitong mas malakas pa ang hanging taglay nito kung ikukumpara sa nagdaang bagyong Tino. Hindi rin isinasantabi ang posibilidad na umabot ng hanggang signal number 5 ang bagyo. Inaasahang tatama ito sa eastern portion ng Northern Luzon. Kabilang sa mga posibleng daanan ng bagyo ay sa bahagi po ng Cagayan Valley, Aurora, Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. Inaasahan din na ang magiging track ng bagyong Uwan ay ang mga dinaanan din ng bagyong Nika noong nakaraang taon sa kaparehong period din.
Mas malakas po siya in terms of hangin and yung ulan, i-verify pa po natin, pero most likely nasa ganun din po, no? May kalakasan din yung ulan. Meron po tayo nung last year lang po, around the same date kasi November 11 po si Bagyong Nika. Nasa typhoon category po ito, so higit na mas mahina compared dito sa paparating po na bagyo. Subalit yung track niya halos similar din eh. Magla-landfall po siya dito sa may parteng Isabela, Aurora, tapos binagtas yung Northern Luzon. So yun po yung nagdala ng matinding hangin at ulan dun sa areas na yun.
Kaugnay na balita mga kabrigada, may epekto rin sa ilang bahagi po ng bansa ang Bagyong Tino kahit na nakalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Sa 11 o'clock bulletin ng PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 355 kilometers hilagang kanluran ng Pag-asa Island, dyan sa Kalayaan, Palawan. Tuloy-tuloy pa rin ang lakas ng bagyo sa labas ng PAR habang papalapit yan ng Vietnam.
Sa ngayon, nakataas pa rin ang signal number 1 sa Kalayaan Islands.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, habang patuloy na nagbibigay ng ayuda sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino, naghahanda na rin ang Department of Social Welfare and Development para sa papasok na Super Typhoon Uwan. Ayon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, binabantayan nila ang mga direktang daraanan at maapektuhan ng bagyo. Nakikipag-ugnayan na rin ang DSWD sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak na handa ang lahat ng kinakailangang suporta habang may mga nag-aana o nakahanda na o nakapreposition na ring mga family food packs o FFPs sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa kasalukuyan, may higit sa 2.87 billion pesos na nakalaang pondo at stockpile ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan ang DSWD sa kanilang mga field offices sa buong bansa. Samantala, nakapaghatid na ang DSWD ng higit sa 69.4 million pesos na ayuda sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino sa Visayas at sa Mindanao, kabilang ang ready-to-eat food at non-food items sa mga evacuation center sa Bicol, Negros Island Region at Eastern Visayas.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga lugar na binayo ng Bagyong Tino, mga kabrigada, wala pa ring supply ng kuryente. Brigada Hayan Ali, Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumobo pa sa 4.1 milyon ang tinatayang halaga ng pinsala sa mga pasilidad ng electric cooperative sa bansa, bunsod ng pananalasa ng Bagyong Tino. Ayon sa National Electrification Administration Disaster Risk Reduction and Management Department, kabilang sa labis na naapektuhan ang Banelco sa Bantayan Island, Capelco sa Capiz, Cebeco 1 sa Cebu, Ileco 1 sa Iloilo, Layeco 5 sa Leyte, Marelco sa Marinduque at Omeco sa Occidental Mindoro. Kinumpirma rin ng ahensya na tatlong kooperatiba na lang ang nananatiling blackout, kabilang ang Selco sa Camotes Island, Prosielco sa Siquijor at Leyeco 4 naman sa Leyte. Sa ngayon, tatlong electric cooperatives na ang nakabalik sa normal na operasyon, habang may ilan pa ring nakararanas ng partial outages. Samantala, sa panayam ng Brigada News FM Manila kay National Grid Corporation of the Philippines o NGCP Public Relations Officer Trish Roque, sinabi nitong mula sa 9 na unang napaulat na napinsalang transmission lines, apat na lang ang unavailable hanggang kaninang umaga. Tatlo rito ay mga 69 kilovolt lines na nakaapekto sa ilang mga local electric cooperatives. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin umano ang pagsisikap na maibalik ang operasyon nito.
Well, sa ngayon po, meron na naman po tayong apat na transmission lines, no, na affected nitong si Bagyong Tino. Tatlo po dito yung mga 69 kV transmission lines na kumbaga direkta po itong nakakonect sa mga electric cooperatives. Ito po ay nakakaapekto sa mga electric cooperatives sa Leyte, sa Southern Leyte at sa Cebu. So ito na lamang po yung mga kinukumpuni right now.
In the heart of changing lives, ako si Brigada YANALEY BALAQUIOT ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, handa ang Department of Public Works and Highways o DPWH na magbigay ng lahat ng kinakailangang tulong sa Cebu upang mapabilis ang recovery effort sa mga lugar na nasalanta ng Bagyong Tino. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, kasama sa mga aksyon ang pagde-deploy ng mga heavy equipment tulad ng backhoe at dump truck, pati na rin ang mga tauhan para sa clearing at declogging operations sa mga binahang kalsada. Nagsimula na rin ang paglilinis ng mga drainage at pagtatanggal ng putik mula sa mga ilog upang maayos ang daloy ng trapiko at mapabilis ang pamamahagi ng relief goods at medical assistance sa mga residente. Giit pa ni Dizon, ibibigay ng ahensya ang anumang kinakailangan ng mga lokal na pamahalaan kung saan kung ano ang hihingin nila. Handa ang lahat ng mga kagamitan at mga tauhan. Matatandaan na pinuntahan ng DPWH ang mga apektadong lugar sa Cebu, kabilang po dyan ang Talisay na may higit 3,000 pamilyang naapektuhan at Mandaue City na mayroong 5,000 pamilyang binaha.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, kahina-hinalang farm-to-market roads, ayuda programs at super health centers na pinondohan mula sa 255 billion pesos na DPWH Fund Realignment, bubusisiin ni Senate President Pro Tempore Lacson. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Plano umano ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na busisiin ang mga kahina-hinalang farm-to-market roads ayuda program at maging super health centers na siyang nakinabang sa mahigit 255.5 billion pesos na nagmula naman sa flood control project ng Department of Public Works and Highways sa 2026 budget. Ayon kay Lacson, ito ang balak niyang silipin bilang sa kanyang initial check sa naging realignment sa pondo ng DPWH. Lumalabas na sa mga ganitong programa at maging proyekto na punta ang pondo. Balak naman din daw ng senador na pag-isahin na lang ang pondo para sa ayuda at maging sa social services sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Programa. Samantala, nais din ni Lacson na i-realign ang mahigit 2 billion pesos na tulong doon ng scholarship program ng mga mambabatas patungo nga sa free tertiary education.
Maalala, una ng tiniyak ng senador na kikilos sila sa Senado para tanggalin nga sa 2026 national budget ang mga alien at turo-turo items at maging ang mga unprogrammed appropriations na hindi raw konektado dito nga sa foreign assisted projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inirekomenda naman ng Independent Commission for Infrastructure ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang dating opisyal ng DPWH sa Bulacan. Ayon kay ICI Chair Andres Reyes Jr., kabilang sa mga pinasisilip nila ang pinakakasuhan sa Ombudsman ay sina DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at iba pa. Hinggil ito sa 95 million peso Ghost Flood Control Project sa Bocaue, Bulacan, kung saan ang contractor ay Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Pinasisilip din sa Ombudsman kung may pananagutan ba sina dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at dating mga undersecretaries na sina Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral. Ito na ang ikaapat na interim report at ICI recommendation. Samantala ngayong araw, mga kabrigada, ay formal na ring nagsampa ng kasong kriminal ang Bureau of Internal Revenue laban kina Alcantara, Hernandez at isa pang miyembro ng tinagurian na BGC Boys na si JP Mendoza. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., aabot ng hanggang sa 1.6 billion pesos ang tax deficiencies ng tatlo. Kasunod daw ito ng isinagawang lifestyle check ng BIR laban sa mga nabanggit na dating opisyal.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iba't ibang civil society groups nagtungo ho sa Ombudsman para i-request ang SALN ni na Pangulong Bongbong Marcos, VP Sara at iba pang opisyal ng gobyerno. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-request ang Akbayan Party kasama ilang civil society at youth leaders sa Office of the Ombudsman na ilabas na ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Vice President Sara Duterte, mga opisyal ng Constitutional Commission at dating Ombudsman Samuel Martires. Ayon kay Akbayan President Rafaela David, layunin ng kanilang request na tiyakin ang transparency at pananagutan ng opisyal ng gobyerno, lalo na matapos ang pagpapatupad ni Martires ng mga restriksyon sa paglalathala ng SALN. Binanggit din niya na ang pagbubukas ng SALN ay hakbang para matugunan ang panawagan ng publiko para sa mas mataas na antas ng accountability, lalo na sa mga opisyal na may kapangyarihan. Dagdag ni David, pwede gamitin ng publiko ang SALN para makita ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman.
Maliban dito, tinanggap naman ng iba pang civil society groups ang hakbang bilang senyales ng muling pagbabalik ng public vigilance sa gobyerno. Dahil dito, hinihikayat nila mga cabinet secretaries, undersecretaries at district officials, partikular mula sa Department of Public Works and Highways na kusang ilabas ang kanilang SALN. Kung maalala nga ay kaunahang inilabas ng Akbayan Reform Bloc ang kanilang SALN noong nakaraang Setyembre na naging dahilan upang sumunod ang iba pang opisyal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Kamara target na maaprubahan ang panukalang batas na magdadagdag ng kapangyarihan sa ICI bago mag-Christmas break. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umaasa si Navotas City Representative Toby Tiangco na maipapasa na ang panukalang batas na layong palakasin at dagdagan ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI bago ang Christmas break. Sa pulong balitaan ngayong araw, nilinaw ni Tiangco na ang nais ng House Bill 5699 ay suportahan ng Ombudsman at ng Department of Justice para mapabilis ang pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot sa umano'y flood control corruption scandal. Inobserbahan umano niya ang mga pagdinig ng Senado at dito niya ibinase ang nilalaman ng panukala para lagyan ng ngipin ang ICI, kabilang ang kapangyarihan na mag-issue ng contempt order, hold departure order at magkumpiska ng ari-arian. Sa pamamagitan ng mga nakita sa Senate proceedings, naniniwala si Tiangco na maaaprubahan na ang panukala at agad na maikakasa ang Bicameral Conference Committee hearing. Limitado anya sa 2 taon ang time period dahil na rin sa dami ng kaso na tinututukan ng ICI. Bukod dito, hindi na kailangan dumaan sa House Appropriations Committee ang panukalang batas. Kasabay nito, nagpapasalamat naman ang kongresista sa liderato ni House Speaker Faustino Bojie Dy. III sa suportang ipinakita sa mga panukala na magpapalakas sa ICI. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC naman nakapag-imprenta na ng nasa 50 milyong balota para sa 2026 Barangay at SK Elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Higit kalahati na mula sa 90 million ang bilang ng mga naimprentang balota para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa November 2, 2026. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nakapag-print na ito ng nasa 50 milyong balota noong Oktubre. Aniya, more than halfway through na ang pag-iimprenta sa inaasahang 90 million na official ballots na gagamitin para sa naturang botohan. Dagdag pa ni Garcia, kahit nasa November 2 pa sa susunod na taon ang eleksyon, napagdesisyonan nilang simulan na ang pag-imprenta dito.
Dahil dyan, inaasahan umano nilang matatapos na ang pagpiprint ng COMELEC sa mga balota sa susunod na linggo. Samantala, sinabi rin nitong nais na nilang simulan ang pag-imprenta ng mga balota para sa BARMM parliamentary elections ng Pebrero ng susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.